So, yun, maray na aga, mga idol. Yun, mga idol, narisa nindo, yaon kami sa gilid kang dagat. Yan, nahiling nindo yan. So, mga kaiba ko, mga idol. Yaon kami igdi sa, ano, sa San Antonio Tinambak. Nag-igdi kami ta malibang daa kami, malibang sa gilid kan dagat. Yan. So, nagbiyahe pa kami, hali pa kaming Naga, nag-igdi kami sa San Antonio Tinambak para maglibang. Yan, oh. Magayon yan, oh. Magayon ang nasa view na, magayon ang view mi sa likod, oh. Yan. Si pag-iriba ko, ano, yaon duman sa puro. Naglilibang na, sabi niya, mabanwit daa duman. Yun, tara, dalanon ta kung anong gigiribohon kan pag-iriba ko igdi sa San Antonio Tinambak. Yan. So, ina, magdala na ako, mga idol. Ano yun, Jace? Papaon? Ano yun, sisi? Sisi. <laughs> Kasag-kasagan mo ngani ang apon. <laughs> Arog pa lang ka pa nagbabanwit, eh. Dahil si paling doon sa nadakop mo. Budok laon. <laughs> Oh, maray na baga.
Oh.
<laughs> Maray, nakasaro na lamang. <laughs> Budok laon, mga ngalon. Sa mga apon. Gayon na igdi, mga idol. Nakadulag. Kala ko pati igwa na ay. <laughs> Mayo, mayo. Otro, otro, otro. Apon, apon. Yan.
Masunod ako duman sa pag-iriba ko. Mahihilingon ta kung ano na ang tigigiribo ninda duman sa inutan. Yan, nahiling nindo, magapo, no? Yan, magapo ang agihan digdi. Kaya dapat magluwi-luwi lang sa paglalakaw digdi ta, buri, delikado kapag napalas ka igdi sa gapo, matataram pati. Yan, ito na si Duwaw, nagpupuon na sinda, oh, ito na si Duwaw. Si mag-ama yan, yan, nagpupuon na sinda magbanwit. Si iba yaon duman sa puro. Kaya tara, duman na ta sinda. Uni na, mga idol, si iba kong kaibahan na yaon sa puro. Yan, oh, uni na saro. <laughs> Uy, makusog baga ang alon. Ano yan, ang pigkukua kaya ning ano, itong nakadukot sa gapo, sisi. Kukua yan. Yan. Ano, boss? Nakadakol na, boss? Ay, kung ano yun. Arog kan ang tigkukuro ninda igdi, oh, yan. Inaapod na sisi. Kadukot niya sa gapo. Yan. Tigtatanggal lang yan sa gapo, ta nakadukot. Yan. <laughs> Oragan na ning rapas ning ano, tubig. Uni pa si iba kong kaiba igdi, oh. Ano, boss? Kadakol ka na, boss?
Tara.
<laughs> Piri. Arog talaga kani, oh. Pag ano ni, pag may kaibang lalaki, nag-ibang ano kani katauhan. <laughs> Oh. Magayon talaga igdi, oh. Buri, magayon ang view. <laughs> Ikaw, boss. Nakadakol na? Dakol na. Ito magayon. Magayon talaga igdi, oh. Buri, magayon ang ano. Gayon. <laughs> Mas maganda ni kaiba ko kasi igdi sa lugar. Ay! <laughs> Kataramba na. Kit-kit lang yan sa gapo, oh. <laughs> Tamang kirikit-kit lang.
Malaman.
Tiyan. Ano nga pa? Negative? <laughs> Ayun, negative pa. Yan, oh, may saro man akong kaibahan na cameraman. Yan. <laughs> Tiyagaan lang talaga pag nagbabanwit igdiyo ta medyo maalon kaya. Kaya dapat tiyagaan lang. Ano, nakadakol lang sisi? <laughs> Nabasa kang parapas-rapas kang alon. <laughs> Maalon. <laughs> Naglipat siya, mga idol, ta duman sa tigkukuanan niya, makusugon daa ang rapas kang alon. Dakulon daa kuta duman ning kitkiton na sisi. Kaya lang, naglipat siya igdi ta makusugon ang alon. Kaya igdi na lang daa siya makirkitkit ning sisi. <laughs> Kamo, boss, nagbabanwit kamo, boss? Parabinwit. So, yun. Iyo pa na si nahiling ko na nagbabanwit pa igdi sa gilid ng dagat. Yan. Nakadakol naman kamo, boss? Maray na yan. Puhunan. So, yun, mga idol. So, ito yung nakuha ninda. Yan, oh. Napuon pa man lang sinda magkua. Yan. Sige, salamat, boss. Ano kaya? Maluwas pa lang kamo? Ah, di ka makua. So, yun, mga idol. So, sinda ito saro sa mga yaon digdi sa nag-aano sa dagat. Yan. Kadaklan na tao igdiyo, ano, parasira ang paghanapbuhay. So, yaon duman si duwang naabutan mi, yan. So, yaon duman si duwang tigkaulay ko kan subago na parasira igdi sa tigdumanan mi sa tinambak. Gusto ko kutang interviewhon, gusto ko sana maghapot kung ano pagbuhay-buhay ninda, kaya lang nasupog ako maghapot. <laughs> So, sa susunod, siguro pag ano na, pag medyo okay-okay na, mahapot na ako sa mga nahiling kong mga parasira sa mga lugar na dudumanan mi, mga idol. Medyo nasupog kaya ako mag-interview. Kaya dai na muna, sa susunod na lang ako ma-interview sa iba. So, yun na nga, mga idol. So, hanggang diyan lang muna, mga idol, ang video ta ta harayo na si pag-iriba ko. Yan, nagduduruma kasi na sa mga puro-puro. Yan, nagduduruma sa mga puro. Kaya alanganin na magparasunod ta mataram na kaya ang gapo. Kaya si ano, si mga gustong kaiba samuya sa pag-adventure sa mga saen-saen na lugar, mag-comment lang kamo, mga idol. Yan, mag-comment lang kamo, nganing makaiba kamo sa mga susunod ming dudumanan.
Magsabi lang kung sisay ang gusto. Ta willing man kami mag-iba, dawa sisay. Ta open man kami kung sisay ang pwedeng mag-iba.
Sana all.
Yan, so, dakul na kami nadumanan na lugar. So, pahiling ko saindo itong mga nasa likod ko. Yan, oh. Gayunon yan, oh. Yan. Gayunon yan. Kaya itong sisay na gustong mag-iba samo, mag-comment lang. Nganing susunod na dudumanan mi, makakaiba na. So, yun, mga idol, hanggang digdi na lang. Sigurado, dakul pa kami madudumanan na lugar. Kaya magdalan lang kamo pirmi sa bago kong upload, mga idol. So, mag-comment lang, mga idol, sa gusto mag-iba samuya.